Uy, <laughs> ayos ng ayos. Excited lang. <laughs>
Siyempre na yun kailangan. Effort talaga at career para kay Darius. Kaya lang nakukornihan ako, meron pa silang nalalaman na first date anniversary. Hello, sino ba namang tao makakaalala ng first date nila? Ano?
Eh, sino pa? Di syempre si Lucy at si Darius.
Yung baduy ha. Okay pa nga sana kung out of town trip na lang, hindi ba? Pero para ibigay yung gusto at trip. Kaya iniisip ko na lang, at least magkaka-quality time kami ni Darius. Miss na miss ko pa naman na siya.
Mm.
Hello? Hello, babe. Sa resto na tayo magkita, ha? Meron naman ako reservation dun eh. Meron lang ako sa importanteng meeting na pupuntahan sa work. Pagkatapos noon, magkita tayo ron, ha?
Okay, love. Sige, bye.
Okay, love you. Bye.
Oh.
Nay, hindi daw ako masusundo ni Darius. Magkita na lang daw kami dun sa... Saan nga yun? Hindi ko alam kung saan kami magde-date.
Eh di itanong mo kay Darius.
Hindi pwede, Nay. Naghihinala na nga siya sa akin eh, tapos magtatanong pa ako tungkol sa isang bagay na dapat alam ko. Saan nga ulit sila nag-first date?
Pues itanong mo sa iba. Ano ba yan? Hmm.
Joy!
Ay, Lucy!
Ano ba yung nagpapasok ka ng halaman dito? Dami-dami ng halaman dito.
Ay, anong ginagawa mo dito?
O bakit? Parte pa rin naman ako ng business na to, di ba?
Oo naman! Ikaw naman! Eh, na-shock lang ako kasi ang tagal mo ng work from home, di ba? Ikaw naman, pumupunta ka ng walang pasabi.
Naglaylo lang naman ako, pero pupunta pa rin naman ako dito paminsan-minsan.
Ah.
Buti na lang talaga narinig namin si Farah.
Ah, so may gusto ka bang pag-aralan na bagong variety ng hanging plant or baka may mai-share ka sa aking technique ng propagation? <clears throat>
O wala, no? Tsaka ako nagagawin yan kapag nasa mood na ako. Tsaka di ba nga meron kaming date ni Darius?
Ay, naalala niya?
Bakit parang ayaw mo?
Hindi! Ito naman! <laughs> Bakit naman? Hindi, nagulat lang ako kasi, di ba dati lagi niyang nakakalimutan, di ba?
Kaya nga excited na ako eh. Baka pwede mo akong ihatid? Ay, hindi kasi ako masusundo ni Darius.
Pwede ka na lang mag-drive.
Naflatan kasi ako yung isang gulong ko kaya pinaayos ko pa. Hassle nga eh. So, ano sa tingin mo?
Hmm. Mag-book ka na lang ng ride. Di mo alam kung saan ka pupunta, no?
So, ano na nga?
Mm. Oh. Sorry, bro. I love you. Hindi talaga pwede. Kasi importante talaga yung pupuntahan ko, so I cannot talaga. Sayang. Gusto ko pa namang pumunta sa M's Gourmet.
M's Gourmet?
Hello, Sir Vince! Kailangan ko kasing malaman kung nasaan si Sir Darius ngayon. Kaya pwede bang humingi ng favor sa'yo? Pwede bang ba siyang tawagan at tanungin kung nasaan siya? Kung sino ka mang kadate ni Sir Darius, humanda ka sa akin. Si Lucy yung kadate niya?
Oo! Sa M's Gourmet! Di ba favorite mo yung Cacio Pepe doon? Paminta lang naman. <laughs>
Eh, syempre, naaalala ko yun, no? Doon na nga ako papunta ngayon eh. Didiretso na ako doon. Kaya sige na, magbubook na lang ako ng ride.
Okay. Bye, bro! Love you! Bro, sumagot ka. Ang ganda pa naman ng